Malaking trabaho ang pagkaisahin ng bansang watak-watak, Joven. Mas madali mo pang pagkasunduin ng langit at lupa, Joven, kaysa dalawang Pilipino tungkol sa alinmang bagay. Kung magiging isang bansa man tayo, kailangan natin ng isang radikal na pagbabago. Mga kapatid, mayroon tayong mas malaking kaaway kaysa mga Amerikano. Ang ating sarili.
Ang ating bansa ay nagiging watak-watak pagdating talaga sa politika. Marami ang iba-iba ang opinyon, magkakaiba ang panig, kaya ang mga tao, ang mga Pilipino ay hindi rin nagkakasundo. At magpasa hanggang ngayon ay marami pa rin ang nag-aaklas sa pamunuan sa kadahilanang magkakaiba ang kanilang paniniwala. Ultimo mga Kristiyano, pare-parehong mananampalataya ay nagtatalo dahil sa nangyayari ngayon sa ating bansa. Hindi man iisa ang mga tao pagdating sa kani-kanilang mga pinapanigan, pero sana man lang pagdating sa panalangin ay magkaisa man lamang tayo upang tayo ay dumulog sa ating Diyos sa nangyayari sa ating bansa. Marami ang natuwa sa nangyari sa ating dating presidenteng Rodrigo Duterte at marami rin naman ang naiinis sa kasalukuyang presidente at meron din naman na hindi talaga natuwa sa kung paano ang ginawa sa dating presidente. Kaya't ganyan kahati ang opinyon ng mga tao. Pero alam nyo, mga kaibigan, mga kapatid, hindi nagkakamali ang Biblia, hindi nagkakamali ang salita ng Diyos sa kung ano ang nangyayari sa ating bansa na nangyayari pa rin hanggang ngayon at nangyari na noong mga nagdaang panahon. Now after the time that Amaziah did turn away from following the Lord, they made a conspiracy against him in Jerusalem, and he fled to Lachish, but they sent to Lachish after him and slew him there. Nakikita nyo ang nangyayari sa ating bansa ngayon at kung titignan nyo ang inyong mga Facebook, grabe ang makikita nyo mga puot at galit ng tao sa kasalukuyang presidente ngayon. At ang mga taong yan ay hindi magagalit ng walang dahilan. Kaya't maraming tao ngayon ay nagpoprotesta, gumagawa ng people's power at nag-aaklas laban sa gobyerno. At ang pangyayaring yan ay hindi nalalayo sa nakasulat sa Biblia kung paanong ang iba sa mga hari ay pinapatay ng kapwa nila dahil sa kanilang maling lakad, dahil sila ay lumayo sa salita ng Diyos, sila ay lumayo sa kalooban ng Diyos. At alam nyo, mga kaibigan, mga kapatid, ang isang tao na malayo na sa kalooban ng Diyos, hindi niyan magagawa kung ano ang nais ng Diyos sa kanya. Kaya't ang magiging desisyon niyan ay puro pang sariling kanya na lamang at ang karunungan ng Diyos ay lalayo sa kanya. Na kung paano diyan sa binasa natin na siya ay lumayo sa Panginoon at doon niya natagpuan ang kanyang kamatayan dahil siya ay humiwalay sa Diyos. Ganon din naman ang nangyayari sa ating bansa.
Kung ang namumuno ay layo sa Panginoon, liko sa kalooban ng Diyos, ang tao ay nagre-rebelde, nagagalit, at ang bansa ay nagkakagulo. When the righteous are in authority, the people rejoice. But when the wicked beareth rule, the people mourn. Yes, tama. Kaya talagang malaki ang ginagampanan ng ating presidente sa kasalukuyan nangyayari sa atin ngayon sa ating bansa. Na kung paanong ang isang matuwid na tao na namumuno, ang katumbas niyan ay ang mga tao ay magkakaroon ng kasiyahan, ng kagalakan. Ngunit kung ang isang namumuno ay liko, asahan natin ang mga tao ay hindi magiging masaya. Asahan natin ang mga tao ay mabibigatan. Kaya't alam nyo ang katotohanan, mga minamahal, ang tunay nga naman na isa sa mabigat nating kalaban ay ang ating mga sarili. Bakit? Dahil sa ganitong sitwasyon, ang mga Pilipino ay hindi nagkakaisa dahil watak-watak ng paniniwala. At lalo pa, kung ang mga tao ay hindi pa talaga nagkakaroon ng tunay na relasyon sa ating Panginoong Kristo, na imbis na tayo ay ipanalangin na lang natin ang ating presidente, ay namumuot pa rin ang ating galit. Sumasama ang ating loob. Ang dami nating naiisip na puro negatibo. Imbis na ilapit na lang natin sa Panginoon ang mga bagay na ito, ay pinipilit pa rin natin sa ating sarili na mas tama ang ating ginagawa. At kung ikaw ay tunay na mananampalataya ng Panginoong Kristo, galit ka man kay Duterte, galit ka man kay Marcos, kaaway man ang turing mo sa kanya, ito ang tatandaan mo. But I say unto you, love your enemies, bless them that curse you, do good to them that hate you, and pray for them which despitefully use you and persecute you. Nakakaranas ka ng pag-uusig? Pag-pray mo. Nagagalit ka, ang turing mo sa presidente ay kaaway, ang turing mo sa dating presidente ay kaaway, ipag-pray mo. Mahalin mo ang iyong kaaway. Sinusumpa ka man ng ilan, pagpalain mo pa rin sila. Ganyan dapat ang maging puso natin bilang isang mananampalataya ng Panginoong Kristo. Yes, para bang napakabigat at napakahirap gawin ng bagay na yan. Pero yan ang mas dapat nating gawin kung nauunawaan mo kung gaano kahalaga ang panalangin. Na ito ay ipagpapasa Diyos mo na lamang ang mga nangyayaring ito sa ating bansa. Na ang namumuno sa ating bansa ngayon ay bigyan ng karunungan ng Diyos sa kung anuman ang mga desisyon na kailangan niyang gawin. At sa sitwasyon ng dating Pangulo ay ipanalangin din natin na ang Diyos ang nakakaalam ng lahat, ang katunayan sa lahat ng pangyayari sa ating bansa. Kaya't ibigay natin ang paghatol sa ating Diyos na manaig ang katotohanan sa lahat na nangyayari. Hindi man iisa ang mga tao pagdating sa kani-kanilang mga pinapanigan, pero sana man lang pagdating sa panalangin ay magkaisa man lamang tayo upang tayo ay dumulog sa ating Diyos sa nangyayari sa ating bansa. Nawa naging pagpapala ang mensaheng ito. Maraming salamat po and God bless you all.